Ayan, luto tayo ng ano, egg with tomato. Ayan, no? And onions. Oh, English yarn. <laughs> Yan ang ating almusal ngayon, guys. Yan ang almusal natin ngayong umaga. Egg with tomato and onions. Ayan. Torta. Ayan. Oh, tapos nasunog, no? Kaya na ng video. Ayan na. Ayan. Hawak ko lang to. Di maganda ang ano pag hawak mo lang ang cellphone, no? Video, malikot. Balik pa rin na natin. Yan, siyang magkanda guluyang dyan.
Oh no!
Malakas yata ang apoy. Hayaan natin. Malakas nga. Malakas nga ang apoy. Ayan, di na siya nawala na ang ganda. Nagkayamukat na. <laughs> Ano yan, guys? Ayaw kasi damihan ng mantika eh. Diyos ko, puro na tayo mantika. Okay.
Wow.
Kasi dapat nakalutang yan pag ano, no? Madali lang yan baliktarin. Kaya lang ang mantika masyado. Ayoko ng sobrang mantika. Luto ko lang yung ano sa mantika. Yung bawang at kamatis. Niluto lang natin.
Yummy!
Okay na yung ganyan kaysa magmantika, no? Naglutang-lutang. That is bad for our body. <laughs> Nag-English yan.
Wow.
Eh, kapulot man sa kangkungan. Ayan. Ayan ang ating recipe for today's video. Ayan, kung nagustuhan nyo guys ang ating recipe na egg with tomato and onions. Ayan. Pa-like and share and comment. Thank you for watching, guys.